Estatwa ng gorilya ninakaw ng dalawang kawatan sa England. Ang kwento na ito ng dalawang lalaki tila isang halimbawa ng kasabihan na kung gaano mo kabilis nakuha, eh ganun din kabilis mawawala. Paano ba naman kasi walang kahirap-hirap na nakapagnakaw ang mga ito? Pero caught in the act na pala. Ang buong kwento, eto. Katulad ng ibang mga nabibistong kawatan, nabuking din sa C C T V ang ginawang krimen ng dalawang lalaki na ito sa England nang isang gabi ay manghimasok sila sa isang market stall. Nang lumabas mula sa loob ng tindahan ay bit-bit na ng isa sa mga lalaki ang estatwa ng isang gorilya. Tuloy-tuloy lang na lumabas mula sa establishment ang dalawa at dinala ang ninakaw na estatwa sa tinutuluyan nila sa Durham. Ang kaso lang, hindi alam ng dalawa na ang inaakala nilang smooth sailing na pagnanakaw nila ay sinusundan pala ng isang C C T V operator mula sa Darlington Borough Council. Dahil dito ay agad na natunto ng mga otoridad ang mga kawatan na itinanggi pa ang ginawa nilang panloloob at pagnanakaw. Bukod pa riyan, kung gaano kabilis naiuwi ng mga lalaki ang estatwa, ganun din sila kabilis nahuli. Paano ba naman kasi tatlong minuto lang ang tinagal bago sila nahanap ng mga pulis. Nabawi naman ng pulisya ang dinekwat na gorilya at naibalik na rin sa tindahan. Samantala, inaresto na ang mga lalaki at sasampahan ng kasong burglary. Ikaw, ano ang masasabi mo sa literal na mabilis na pangyayari na ito?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.